Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Bagyong Aghon lalo pang lumakas. Quezon Province lubog sa baha. Bilang ng namatay sa landslide sa Papua New Guinea umakyat sa six hundred seventy. At veteran comic creator Carlo J. Caparas pumanaw na sa edad na eighty.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Lalo pang lumakas at tuluyan ng naging isang typhoon ang bagyong Aghon habang binabagtas nito ang karagatan sa silangan ng Isabela. Base sa huling update mula sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, nakataas ang signal number two sa southeastern portion ng Isabela, northeastern portion ng Aurora Province at sa Polillo Island. Inaasahang magdadala pa rin ito ng malakas na pag-ulan sa Southern Luzon, Western Visayas, ilang bahagi ng Cagayan Valley at Central Luzon, gayon din sa Metro Manila kung saan nakataas pa rin ang signal number one. Samantala, idineklara na ang state of calamity sa Lucena City matapos malubog sa baha ang malaking bahagi ng syudad bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Inatasan na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng local government units at government agencies kahapon na maging handa sa pag-agapay sa mga biktima ng bagyong Aghon. Inaasahang lalabas ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility o P A R sa Miyerkules, May twenty-nine. Mahigit six hundred seventy na katao ang pinaniniwalaang namatay sa isang landslide sa isang pamayanan sa Papua New Guinea. Ayon sa isang U N official, tinatayang isang daan at limampung kabahayan ang natabunan ng landslide. Dagdag ng opisyal, hindi pa maayos ang sitwasyon dahil maselan pa ang mga gumuhong lupa. Sumasabay rin dito ang pagdaloy ng tubig na siyang mas nagpapalambot ng lupa. Tinatayang isang libong katao ang lumikas mula sa naturang pamayanan. Patuloy pa rin ang ginagawang paghuhukay sa mga nalibing na katawan sa landslide. Sumakabilang buhay na ang veteranong comic creator at director na si Carlo J. Caparas sa edad na eighty. Pagkukumpirma ng kanyang anak na si Peach sa isang Facebook post. Sa nasabing post, idinaan ni Peach sa isang tula na, na pinamagatang Sa Bawat Tipa ng Makinilya ang pagbibigay pugay sa mga legasiyang iniwan ng kanyang namayapang ama. Hindi pa binabanggit ng pamilya kung ano ang sanhi ng pagpanaw nito. Magsisimula ang opisyal na burol ng batikang direktor Lunes ng tanghali hanggang mamayang hating gabi sa Golden Haven Memorial Chapel sa Las Piñas City. Nakilala si Carlos sa kanyang mga paglikha ng Pinoy superheroes at characters sa pamamagitan ng kanyang comic strips tulad ng Panday, Totoy Bato, Bakekang, Gagambino at Elias Paniki. Noong two thousand nine naman nang hinirang na National Artist for Visual Arts and Film si Carlo, ngunit kalaunay idineklarang invalid ng Korte Suprema noong twenty thirteen. Para sa Kidlat News Update, Renz Alinon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.